Uy, dapat mo ano gyud ka, dapat imuhang tarungon karon kay imuhang mother naa sa atong pikas room nagwatch sa imuha.
Ha?
<laughs>
<laughs> Diya ra ka ma, ha?
Oo.
<laughs>
No, siguro kanang wala ka nakadala og balon mo nang gano siya kanang nasundan kaniya.
Oo, gihatdan ko ni mama og balon kay murag ting eskwela naman gud.
Oo, unsay imong favorite nga balon nga ginahatag sa imuhang mother sa imuha? Ni Mother Chris sa imuha.
Kwarta.
Ay, kwartas.
Pero wala man gud pud siya kwarta. <laughs>
<laughs> Unsa man imong mama uy? <laughs>
Sige lang, ma. <laughs> Okay.
Uy, adunahan na imong mama.
Ay, sus.
Oo, dili ka kaingon nga wala na siya kwarta.
Dili kita kaingon na kwarta, pero ingon-ingon lang dili nga naman mga inahan.
Oo. Naay kwarta. Inaana gyud na. Oo. 50K na month? Ah, more.
Asa man ka ana mang sus, wala ra gid na katunga sa iya ang kuan.
Correct. Kang Randy Coco, grabe gyud.
Ay, dili.
Kani si Randy Coco, tiba-tiba man gyud ni siya, no. Uy, going back sa balon, unsa imong favorite nga balon kani adto katong, ay actually student pa man ni siya ron, no.
Dili, dili.
Katong siguro grade school pa ka, if imo pang ma-remember.
Grade school, ang ako ang ganahan gid nga balon.
Year 1970s, di ba ka? Grade school.
Kadugay na gud ay ana.
Ay, <laughs> di ka kung maglantaw ko mura mag 70s.
<laughs> May mga 81.
Oo. Ah, 81.
Oo, 81 na siya.
Oo, sige.
Pero ganahan gid ko anang balon nga kanang naay ginamos, nga ginaputos sa dahon sa saging.
Ay, hala kalami. Uy, kahumot ana, no?
Nga inig abri nimo sa inig kaudto kay manimaho pa gid siya. Dayon nang gipaningot pa gyud.
Diba? Diba?
Imo gyud matimaho gyud.
Gipaningot ka. <laughs> Char.
Napagay saging nga ang giputos saging tas napagay saging nga na puro saging.
Diba? Muna siya ron. Muna yung resulta. <laughs> Uy, nindot kinang ingon ana, ano?
<laughs> Nindot kayo.
Kay, oh, atong ma-remember, atong ma-recall, especially atong mga mama, atong mga papa mo gyud na ang ilahang usual gyud nga balon sa una. Bahala og snacks, no? Snack time mo na ilahang ginakaon.
Mo'y naandan, mo'y naandan. Pero karon kay social naman sila.
Ah, social, <laughs> kano mag-social sila?
Oo, social na kay sila karon ay murag lahi na ila ang mga atake karon.
Correct, oo. No, sa una kay malipay na gyud na sila or di kay kana bitawng gagmay nga isda nga kanang inununan tapos iputos og dahon saging, tapos ibutang dayon og kanang kulon <laughs> clay pot, di ba?
Correct, tinuod. Ha? Unsa na?
<laughs> Kanang mo na lutuan.
Ay. Ah, oo.
Di ba? Oo.
Ipangputos, ipangputos, oo.
Oo, di ba?
Wala siya inununan ang atake pero ay no, ginaputos lang.
Oo, inununan gid siya.
Nice po nakatilaw pud ko ana.
Di ba? Lami kina siya kadayon ang karon kay social naman, no, kanang dili pa mo kuan ayaw ko mag-school dahil walang straw yung juice ko.
Siya naman.
<laughs> Di kanon na.
<laughs> Dili na gali mo dawat og kanang 20 ra ang balon.
Uy, dako na kay no 20, uy.
Dako na kayo na siya.
Oo, pero kung sa Cebu ka gaskwela niya gauli kada adlaw diri sa Iligan ay dili gid mo murag malabo gid mo ng 20.
Oo. <laughs> Grabe na sa mga maguli-uli ay. Grabe na kayo.
<laughs> Oh, ikaw nagauli ba ka?
Guli-uli ko. Oo.
Wow, murag lahi to nga uli last time ako naging <laughs>
Yung wala gina-vulgar ay
Dili oy, sometimes man good, home is a person, di ba? So kasabot ra gyud ko ana nga nagauli ka.
ah bagay mo rin uli. <laughs> <laughs> Amin ako ang kanang home kay kanarang balay nga dito sa kuan.
<laughs> Unsa man? Turtle mo gud ni siya <laughs> kanang yan ang ginadala-dala yung balay.
Person ito. <laughs> Tao na gyapon na siya.
Oo. No, unsay mo na ano di ay, unsay muhang na unsay tawag ani imuhang nakita na no sa mga bago nga generation with their snacks di ay karon?
Lagi. Grabe na gid ang kuan, ang changes na lagi.
The evolution.
Oh, ang evolution.
Oo.
Daghan na gid kaayong mga nausab kay kaniadto okay ra man kay nga gagmay pa kayo ang mga balon, okay ra kayo magsud-an ra kag mga ginamos or bulad or asin.
Oo. Di ba?
Karon kay dili naman, di na ganing eskwela og wala wala, di ba?
Uy.
Oo, dam reklamo kay mingon jud nga dili ko eskwela kay ingon ani ingon ana.
Snack be ay kanang oh, di ba ana, oh.
Magaikog ka ng 500.
Wow, social.
<laughs> Grabe na gid kaayo kay naa mi project.
Oh, nya 1 over 50 na ngano man ni oy.
Oh. Na, grabe na gid kayo.
No, ato pong tagaan og justice no, ang ato ang balon, ang samot na ang uban diha no mingon nga among project kay 1K nya di ay 50 ra dito inyong amot per person.
<laughs> Papasan.
<laughs> No? Isog kinang ingon ana dili ta nga kana bitong tubuan nato no kay na grabe na gyud.
Correct. Gaba biya na ay.
Correct, tanaw si Ran. <laughs>
<laughs> Nag-milk tea, milk tea kay nagtuon pero pag human sa exam, ay.
Melt. Murag pearls zero. <laughs> Uy, dapat ano gyud ta no kanang magnaning gyud pud ta.
<laughs>
Samot na nga hapit na ang eskwela no, ang mga graduate diha na nagkaguol na kay di man di ilalim nga walay balon.
Naning uy, oo. Tinuod na siya. Daghan na pod kayo ron nga mga eskwela nga sa unang bulan ra gud excited, pagka next na bulan wala na.
Uy, correct. No, kay ang mga sanina diha kay napay mga price tag. Oh, ang sapatos kay napay nakapilit nga presyo dito sa ilalom.
<laughs> Correct, ang mga notebook bag-o.
Correct, humot pa kaayo niya. Wala gyud na isulat hangtod mag fourth quarter.
Grabe. <laughs>
Grabe na gyud. Nakarelate si Randy Coco ana.
Naga picture picture na mga lang gud pod karon. Sa una kay isulat gid nimo sa notebook.
Ah, picture. Diba? Nya karon kay oh, nya moingon pag pa-airdrop ko bida.
Karon kay picture picture na lang.
Grabe naman gyud.
Ah, sa una walay airdrop.
Wala gyud.
Share it.
Ah, share it. Mga Bluetooth man gyud to mo ah.
<laughs> Oh, Bluetooth.
Oy.
Grabe na gid kaayo, lahi na gid karon.
Grabe. Kanang high-tech na gyud no. Munang i-shout out ang imuhang mama nga naa sa Pikas Corner.
Shout out sa akong mama nga di gid siya ka-relate ani nga mga butanga kay wala man gid na siya, murag edad-idara na gid na siya, taod-taod na gid na siya diri sa kalibutan.
Oo. Medyo taod-taod na gyud. Oo. Oh, mo ganing gitagaan na to siya kanang bangko kay para maka-relax yun siya sa Pikas room.
Pwede na siya mohigda diya kung gusto niya. <laughs> Makarelax siya diya.
<laughs>
<laughs> Kay
Uy, ug shout out sa mga kabatan-unan Randy Coco no nga nangandam na gyud pud ni sila pag-abri sa klase next week. No, pohon-pohon nga grabe gyud ang preparation pud sa ilang mga mama nga sayo na gyud nimo mata mga adlawon pa gyud ni.
Correct. Correct. Ihatod pa sila.
Oh. Di ba?
Maamping mo rin, good luck sa inyo ang mga good luck sa inyo ang mga journey sa skill, ha?
Good luck. Journey, <laughs> yes.
<laughs>
Uy.